Okey.
Pero ano 'to, magiging daring ka ba since kasama mo si Angelica?
Yun nga, anong feeling muna na na nilagyan ng sexy star sa serye mo?
<laughs> Oo. <laughs>
Nakakatuwa kasi parang ganito rin yung mga napapanood ko ng eighties, nineties, di ba? Like yung mga pelikula dati nila Senator Robin. Talagang may mga may mga iba partner sila sa mga sexy stars, ah, with Fernando Poe Junior, di ba?
Ah, may sexy star.
Lahat ng mga action stars, gano'n naman usually yung mga ginagawa. At ngayon, gusto po nating ibalik yung mga nakasanayan po natin panoorin before. At, ah, masaya rin ako actually na si Angeli rin, yung naging parte ng, ng Black Rider kasi she's a very good actress. Magaling siyang artista. Ah, first time ko pa lang siya actually na-meet nung last Friday. Pero talagang ramdam na ramdam ko yung, yung eksena. Mahusay, mahusay siya.
Kasi nga
Napanood mo na si Angeli sa mga project niya sa Vivamax?
Sa totoo, <laughs> to be honest, hindi, hindi po. Kasi syempre, hindi ako pwedeng mag-subscribe eh.
Pero alam mo kung pero alam mo kung sino siya?
May, may nakabantay. <laughs>
Pero may idea ka kung kilala?
Ah, binabantay ni Bianca ang ang cellphone mo?
Hindi, kasi syempre, kaming dalawa, di ba?
Kung naka-subscribe ka sa Viva.
Parang, hindi naman, I mean,
Pero may idea ka
Kung sino siya.
of course, of course.
kung kung ano yung mga nagawa niyang pelikula?
Sa totoo lang, nung nagkaroon kami ng picture together, pinsan ko, even my dad, even yung mga kaibigan ko, bigla nagme-message sa akin, uy, si ano yan, si Angeli yan, ganyan, ganyan. Ang dami nilang sinesend sa akin ng mga <laughs> messages. So natatawa lang ako.
So, ginoogle mo?
Parang, well, syempre nakakatuwa kasi syempre parang, para mapabilang po yung ganong, ah, kumbaga, sikat at talagang pinapanood po ng, ng mga kaibigan ko, ng mga kakilala ko. Eh, malaking karangalan at siguradong su-
May rea
Pero dito Ruru,
susuportahan nila si Black
may reaksyon ba si
dito kasi kissing scene pa lang, 'di ba?
Rider.
So, willing the first day, matindi, torrid talaga.
At nagulat ako doon kasi first day, kissing scene. <laughs> Actually, ang nakalagay sa script, parang magka, magsisimula sa kiss and then eventually parang mapupunta sa bed scene, parang ganyan.
Oo.
Sabi ko, wait lang po, ah. <laughs> Parang, parang masyadong ano, abrupt.
Oo.
Kasi nanggaling tayo sa si Elias, parang feeling ko hindi pa siya totally nakaka-move on pagdating sa pamilya niya, sa asawa niya kay Bernice. So parang baka masyado, baka too much. And of course sa audience din, lalo na marami po tayong mga taga-subaybay na mga bata. So, nung ginawa namin eksena, to be honest, hindi siya nagmukhang, ah, hindi siya bastusin. Hindi ganun. Parang mas wholesome at, ah, talagang mas puso.
Wholesome na may halik may kissing.
Puso eh. Parang wala, wala, wala nangyari.
Pero may bed scene pa rin? Ah, so umatras ka sa bed scene for the first time.
Parang ang naging, ang naging eksena ni Direk, parang nung nag-kiss kami, dinrone shot niya eh, para mas maging romantic.
<laughs> Ah, wow.
So, dinrone shot niya, nung nag-kiss kami, inangat na niya para hindi na masyadong kita yung kiss. Pero kitang-kita ko kung paano nag-start yung cut.
So Ruru, hindi ka pa ready sa mga gano'n? Kahit pelikula?
Feeling ko hindi naman sa hindi ready, pero pagka naman kailangan po talaga ng eksena, Ah, gagawin ko naman. Pero parang pakiramdam ko lang rin kasi, I mean personally, ah, bilang isang viewer din ng Black Rider, baka sobrang abrupt, baka masyadong mabilis lang.
Oo, baka hindi.
Pero kung, ah, mailalatag naman natin siya ng maayos, slowly, gently, eh, why not?
Pero anong reaction ni Bianca? Kinuwento mo ba or itinago mo?
May reaction ba siya?
Kinuwento ko, ah, kinuwento ko po agad kasi sa totoo lang hindi malinaw sa akin na may kissing scene.
Ah, o
Galing kami ng Canada no'n. Tapos pag-uwi, dumiretso ako ng taping. Parang nakauwi ako ng Friday morning, mga four A M. And then nag-taping ako ng ten A M.
Wow.
So, pagdating ko sa set, nabasa ko na lang na meron pala mga kissing scene. Doon ko na lang po nalaman. Akala ko gina-joke lang ako nung P M namin ni Sir Mark. Pero totoo pala. Eh, walang, wala akong signal.
So, binabasa mo yung script? Ah.
Walang signal sa Tanay. So ako, sabi ko, kailangan ko ito masabi agad. Pero wala akong choice.
Oo.
Gagawin ko yung eksena nang hindi pa nalalaman. Pero after nung araw na yun, in-explain ko sa kanya na may signal na. Sabi ko, ah, kailangan sa eksena, may ma-, may pinasok na bagong leading lady, ah, kung saan na uh, meron kaming kissing scene,
Oo.
Ganun talaga?
kailangan namin gawin.
<chuckles>
Kasi kami, ang usapan naman namin ni Bianca, of course, bilang mga actors,
Yung feeling pero yung dating mo habang kinukwento parang pa-victim ka gano'n.
hindi naman pa-victim. Parang kami kasi mas transparent kami sa isa't isa eh.
Oo.
Parang yun yung nahanap namin na sikreto para mas maging maayos yung relationship namin. Dapat aware kami sa nangyayari sa isa't isa, lalo na pagdating sa mga ganyang bagay. Kasi para alam namin expectations. May social media eh.
So ano
May social media, may T V, na pagka napanood yun, oh, ba't may ganito?
Walang gulatan.
Para walang gulatan.
Anong sabi niya?
Pero
Anong sabi niya, anong reaksyon?
Na-appreciate niya yung honesty ko.
Ah.
Pero
Pero sabi niya, okay. <laughs>
Wala siyang tanong after?
So, 'pag may kissing scene ba siya, 'pag may eksena ba siyang gano'n nagsasabi nagsasabi rin ba siya sa'yo?
Wala, wala tanong. Yes. Si Bianca kasi, she's very transparent. So, of course, ina-expect din niya na ganun din ako sa kanya. Yun yung, yun yung parang naging, ah, dynamics ng relationship namin na maging transparent kami para alam din namin i-expect sa isa't isa.
Talaga wala siyang tanong sa'yo after that? Walang, "Did you enjoy it?"
Wala, kasi feeling ko, nandun na rin kami
Walang mga gano'n?
Walang interrogation?
sa, nandun na kami sa level of, andun na kami sa relationship namin.
Oo.
I mean, magsi six years na kami, di ba, sa July.
Oo, walang selosan.
Parang, na hindi sa walang selosan. Siyempre, di naman natin maiiwasan po yung ganun. Pero yung level of trust namin, buong-buo na. Alam naman namin, I mean, ako, marami rin naman ako mga naging kalokohan dati. Kilala niyo naman ako kung gaano ka
Oo naman, Diyos ko ikaw pa.
Ayun. <laughs>
kapilyo, kaloko.
Hala.
Pero binago ko. Kumbaga, nakita ko rin kasi yung kahalagahan ng, ng buhay. At the same time, ayoko na rin gumawa ng isang bagay na ikakasira ko bilang isang tao, di ba? Parang ayoko na po ng gano'n. So, nandun na kami. Parang yung level of trust namin sa isa't isa, buong buo.
Okey, thank you.